Ng sibuyas, bawang. Nag-ano na rin ako ng itlog. Ayan. Gagawa tayo ng miswa na may gulay. Ayan ang gulay. Aanuhin ko pa, i-slice. Ayan siya, guys. Magano tayo. Lagay natin. Haluin natin, guys, para maghiwalay yung ano, yung itlog. Oo, wait lang. Ayan, guys, ilagay na natin ang sibuyas. Mekos-mekos natin. Bawang. Mekos-mekos ulit. Lagyan natin ng kamatis. Mekos-mekos. Ayan. Ayan guys, ilagay na natin ang dulo ng pechay. Mekos-mekos natin. Unahin natin yan guys, ang dulo ng pechay kasi ano, medyo matigas kasi yan. Lagyan natin ng konting tubig. At antayin natin yan guys makulo. Ayan, konti lang. So yan guys, ilagay na natin ang dahon ng pechay. Itlog. At miswa. Miswa. Ayan. Timpla na natin sa asin. Ayan, Magic. At konting paminta guys, lagyan natin. Mekos-mekos natin.
Ayan, takpan natin guys para madali siya maluto. Ayan guys, luto na ang ating miswa na may gulay, na may itlog, o, diba? Na may gulay, may itlog, o, diba? Ayan na, luto na siya guys. Tikman ko na siya, masarap na siya. Sarap. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Kainan na.